Hi mga kamekanik, magandang magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at sana sa ating mga OFW ay mag-ingat po kayo palagi. So mga kamekanik, ang gagawin ko po pala ngayon ay maglalagay po ng busina sa motor. Magpapaturo po kay tatay. Tuturuan po ako ni tatay kung paano maglagay ng busina. Kasi ang lalagay po pala ay stock horn tsaka loud horn. So, go! So mga kamekanika, nabaklas na po pala ni tatay. Ayan po. Nabaklas na po. Tapos ang lalagay muna po pala ngayon eh, hahanapin ko po muna kung saan nilalagay yung bracket. So mga kamekanika, dito po pala namin lalagay. Mga kamekanika, dito namin lalagay ni tatay. Bali, alisin namin to. Bali po nakapwesto siya ng paganito. Tapos yung isa nasa taas. Pag yan. Bali pa ganyan po yung magiging itsura niya.
So mga kamekanika, hinahanapan po pala ni tatay ng maayos na paglalagyan yung busina.
Saan yung tornilyo ko? Tapos to dito pa ganyan. So mga kamekanika, yan na po. Nakabit na po ng maayos.
Opo, sila na po magre-repaint.
Ayan.
Sabihin niyo lang kung anong kulay gusto niyo.
So mga kamekanika, lalagay ko naman ito dito sa may, ayan, sa may side mirror. So mga kamekanik, dito ko po nilagay sa may side mirror, tapos po, nilusot na lang yung wire dito sa may head.
Diyan po mga kamekanika, hinahanapan ko po ng pwede lagyan yung wire na papunta sa battery po.
So mga kamekanik, ito po pala yung relay na gagamitin. Tapos po, tatanggalin ko po pala yung sa may battery po, yung takip ng battery.
So mga kamekanik, tatanggal ko na po yung takip.
Nabangga pa.
Akatay.
Shirt yan. Paano mo papalusot yan?
Ay. <laughs> So mga kamekanik, napalusot ko na dito yung sa wire sa battery, papuntang battery.
Switch ng sira.
Ilalagay naman po ito sa relay.
Lagyan mo na nga ng switch na hindi masira. Yung switch ng ano, pambahay.
Pambahay, nasa
<laughs>
Yung gaganon-ganonin mo. Or yung switch ng dump truck. Basic na yan. Lagi na lang nasisira. Yes, ma'am. Oo. Iwalay do. Iwalay yon. Iwalay yon. Yung sa Abidra. Oh, tapos nandoon nakaipit. Oo. Ba't nandyan ba sila sa Abidra? Oo. Dapat kasi ngayon ang reporting doon kay
So mga kamekanik, tinanggal ko muna po sa bracket yung mismong busina po para maayos na po yung pinaka-wire nito na ilalagay po. So mga kamekanika, hinihina nga po pala ni tatay para po mas matibay po na nakadikit yung wire sa busina po.
Kay Sir Camacho yun ah. Ayan.
Anong dugtong pa yata? Kailangan pa dugtong.
So mga kamekanika, hihinangan ko din po itong stock. Okay.